What's up, guys? Welcome to the vlog. Another day, another vlog, another sickness. <laughs> Hi.
Hello.
Yan, tinatawanan lang ang sakit. Ay, grabe. Ilang araw na may sakit?
Nung New Year pa.
Ay, nung ako nung Sunday talaga yung worst ng pakiramdam ko. Ay, grabe. Cough and colds. I don't know if it is COVID or what. Pero, ano man yan. Kaya yan. Laban lang. Ubo, sipon, plema, lagnat. Grabe.
Paplantsa-plantsa lang ang buti.
Nagka-conjunctivitis pa nga yung kanang mata ko. Medyo ano eh. Gumaling na, oh. Di ba? Laban lang sa buhay. Oh, yan. Paplantsa-plantsa lang. Pero yan, hindi uma-absent yan. <laughs> Ako ilang araw na akong absent. <laughs> Ay, ganun talaga. Pero good thing dito, pwede naman ma-absent. Sabihin mo lang na absent ka. Wala kang maririnig.
Hindi ako ma-absent.
Walang magagalit sa'yo. At yun, mamaya magpapacheck up ako sa clinic, sa GP. Yung GP dito sa amin is yung general practice. Yun yung ano, lahat ng tao ay may naka-assign siya kung saan yung clinic mo. Upon arrival dito, nagpa-register ako sa clinic. Yun yung pupuntahan for non-emergency cases. Pero syempre, pag emergency, punta ka na ng hospital. Pagka life-threatening. Pero pagka mga ganitong ano pa, nakaka joke-joke pa, nakakabiro-biro pa, at humihinga pa ng mabuti. Yan, pwede ka sa GP. So, pupunta tayo ng GP mamaya. Libre lang yon. At ayun, dahil nga, grabe yung sama ng pakiramdam ko talaga. Masarap naman matulog. Nakakatulog ako mabuti. Pagkagising ko, grabe yung pakiramdam ko. Yung ubo, sipon. Yung lagnat, nawawala naman yun eh. Yung ubo, sipon ko, tsaka yung plema. Tapos yung pakiramdam ko yung... Ay, mamaya na ulit. Yun nga, na-vlog, na-cut yung vlog dahil tumawag yung doktor. Appointment is 1:40 in the afternoon. Anong oras na? 12 o'clock pa lang.
11.
11 o'clock. <coughs> Grabe, ubo't sipon. Grabe. What a way to start the year. Sabi ko kasi, bring it on, 2025. <laughs> Bring it on, trangkaso, bring it on. Grabe. <laughs> Bring it on, 2025. Grabe. Grabe yung boom, walang tigil ang snow. Yan, yan, yan. May pa-fireworks pa dyan. Nasaan yung fireworks? <laughs> Grabe. Grabe yung ano. Ubo't sipon. So mamaya punta tayo appointment. Punta sa GP. Yung GP is yung parang clinic namin dito. And actually, yung clinic is katabi lang ng ano, Katabi ng hospital mismo. Yun yung pinakamalapit na GP dito sa akin eh. So, doon ako nagpa-register. And yun. Yun. Yun, di ba? Iba yung boses ko talaga eh. Iba yung pakiramdam ko. Sige guys, mamaya na ulit. Hi.
Hello, hello. Kailangan natin ata ng ano.
Sige. Sige, ingat ka dyan.
Ano nga ba yun? Itak. Kuskusin natin, ano.
Sige.
Para matanggal.
Sige. Bili ka ng itak.
Ha?
Bili ka. Uy.
Kasi yung madulas na, no? Oh, kuskusin kaya natin next time.
Ang dulas nga. Dulas.
Tapos ako.
What's up guys?
Oh, kapatid.
Kami nagbabalik. Grabe. It's almost 1:40 na. Punta sa
Late na siya sa ano, GP.
appointment ko sa doctor sa GP, sa clinic. Tignan niyo yung daan guys. Bawal ang tanga dito.
Meron pa rin.
Pag nadulas ka rito, pagtitinginan ka ng mga kapitbahay mo.
Hindi naman.
Ganon kasi ginagawa ko. <laughs>
Ikaw lang kaya.
O, di ba? Ito yung medyo madulas na. Yun, oh. Pwede ka na mag-slide-slide. Ito, naipon na siya ng ilang araw eh. Isa, isa. Kaya, kaya. Enjoy, enjoy. Uy, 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 grabe. Snow talaga. Uy.
Nagkapit ako sa'yo para pag madulas ako, madulas ka din.
Oh. Kapit ka lang sa akin. Pag na-fall ka, sa akin ka lang mag-fall. Boom! Wala na nga boses eh. Nagaganito pa. Sige na, mamaya na guys. Ang lamig na ng kamay ko. Hindi na kaya. Oh, hirap ng may ganito. Nang nilalamig. Oh, lamig. Aso, uy, ito may daan pa siya. Oh. <laughs> What's up guys? Galing na sa clinic. Hindi na binidyo kasi for privacy purposes. <sighs> Wala, sabi lang ng doktor, pagpatuloy ko lang daw ang ano, pagiging mabuting citizen. <laughs> Huwag muna magtrabaho. Yes! Wala munang trabaho. Happy.
Pipi?
Kasi walang trabaho. Ay. Saan ka na?
Ano?
Saan ka na?
Hindi pa sa likod mo.
Ano? Hi.
Oh.
Dito tayo sa gilid.
Nag-snow na kaya doon sa Red Hill? Guys, di na kayo. May snow.
What's up nga pala sa mga kaibigan namin dyan sa Red Hill, southern part ng London. Punta na kayo rito ulit. Grabe ng snow. Whew. Ah. Grabe, hindi na natunaw ang snow dito. Dahil tuloy-tuloy siyang snow tapos hindi naman umulan. Kaya ayan, pero sobrang delikado itong daan na to. Dulas yan eh.
Dito tayo sa gitna.
Madulas yan.
Ano yan eh? Kasi wala nang sasakyan.
O sige.
Mas safe dyan sa
Dito, dito. Madulas pa nga yata siya eh.
Madulas din ah.
Dito, mas maganda rito.
Ah, dito.
Yan, yan. Yan, model, oh, nasa gitna ng daan yan. Siga yan. Siga.
Gaya nila.
Hindi, kasi mas safe dyan. Pagka ganito kanipis na yung daanan, sobrang ano na yan, madulas. Pati sa mga kotse, madulas na yan. Tsaka yung ganito, yan, pwede pa yan daanan. Ito yung mga ganyan. Hindi masyado madulas. Grabe. May na guys, lamig. Exercise kami ngayon. Exercise to paglalakad. Para ano yung baga.
Ay, exercise agad.
Inhale, exhale. Lang exercise to kasi humina talaga yung baga ko this few years. Siguro hindi na rin nakapag-exercise. Kaya ang New Year's resolution ko is mag-exercise na. Ikaw, nasa gitna yan, oh. Siga yan. Siga yan.
Eh, sabi mo, eh, pwede ka na inom.
<laughs> Sorry pero di na ako masyado magiinom. Mag-exercise na ako. Naapektuhan na yung health ko eh. Pagka naapektuhan yung health mo talaga, yung ibang mong problema sa buhay, hindi mo na naiisip eh. Mga financial problem, mga nang-scam sa'yo, hindi mo na masyado naisip eh. Pagka may health problem ka. Kaya sana wag pumunta sa point na magkaroon kayo ng health problem bago nyo aksyonan yung kalusugan nyo. Ayan, sige. Lakad mo na. Grabe. Kaya pa. <laughs> Ipamela at ang tissue. <laughs> Paakyat kami ngayon dito sa fish pond. Ay, kalapati, kalapati. Adobuhin natin. Adobo ka, adobo ka. Wala. Frozen.
Talaga natin yung frozen nga.
Sige nga, sige nga, talon ka. Sige, madulas ka dyan, madulas yan. Uy, madulas ka dyan. Tigas nito, bahala ka pag... Uy!
Hindi, yelo nga.
Yan talaga siya.
Oo.
Yan o.
Oo.
Oo, tigas talaga siya. Talong ka nga.
Ayoko nga.
Nag-enjoy yarn. Ha? Uwi na tayo.
Gusto mo nga din eh.
Uwi na tayo.
Naisip ko lang yun eh.
Uwi na. Uwi na kami guys at nanggulo lang ng ano.
Ang gulo na ng ilong.
At kailangan na ipahinga yung ilong. <laughs> Grabe. Uwi na kami. Grabe ang snow. Hindi naman actually ganun kalamig. No.
Oh.
Bye-bye na.
Bye-bye.
Bye-bye sa tissue paper mo. <laughs>